Ayan, isa po ulit na magandang papagabi, papagabi na. Bale, nung nakaraang videos natin ay nakakatuwa naman kasi marami nag- nag-share. Kaya ano, marami nag-P M sa atin. Ah, nagpapasalamat pala ako sa mga nag-share ng video sa Lanao, ah, saan ba yun? Sa kay, ah, saan na yun? Steward ng Lanao Blade Maker, ah, unang-unang nag-share si Sir Steward at maraming salamat po. At saka kay Sir ah, Chris Papakid, ayan, ayan yung ano. Saka marami pang iba. Ah, maraming salamat sa pag-share ng ating videos. Bali, mm, papakita ko lang ulit yung pinagawa sa atin ni Sir. Ah, sino na nga ito ulit? Si Sir Si Sir Iandro Chup Chupico. Chupico. Tama ba yun? Sir Iandro Chupico. Bali, ito yung ano, ah, nagpagawa sa atin dati. Eh, hindi naman niya kinuha, pero ganito rin yung design na pinapagawa ni Sir. Isa, isa rin sa isa rin itong design na to. Kaya binigay ko na lang sa kanya. May twelve inches blade at saka yan. Bali, ano to? Tatlo yung pinapagawa niya. Kaya kailangan ko pang gumawa ng isa. Tapos ko na yung dalawa. At saka ito nga isa. Ayan. Mayroon siyang ano, ah, nineteen inches blade nito. At ito daw ay itak Tagalog yung design, pero iniba ko na. Ewan ko lang kung magustuhan niya. Lagyan ko ng konting disenyo. Ayan. Oh. Para may pagka ano siya, parang may pagka combat style or warrior. Ayan. Bale, gagawa pa ako ng isa siguro mga Sabado, tapos ko na yun. Saka naisalang ko na yung ibang ano, ibang gusto pang magpagawa. Yun lang mga boss at maraming salamat.